Okay mga boss, nandito tayo sa overpass ng Tiaong to Dolores Road ng S L E X T R four. At uh, papasukin natin itong papunta ng dito, dito. Anong lugar to? Malamig. Malamig Tiaong Quezon. Yan. Kahit na ambon-ambon na, ay tayo ay papasok pa rin. Ang problema natin ito, pag tayo inulan, hindi tayo makakapag aerial shots. Yun ang problema. Nakakadaan dito eh. Silipin lang natin mga boss yung ano, yung Tiaong Interchange. Kung makakadaan, ay daan ka. <laughs> Ay, sarado. <laughs> Wala, hindi pwedeng daan ano, sarado. Negative na tayo dito. Pwede sana dun oh. Kaya lang eh, hindi pwede, bawal, bawal. Yan na yung Tiaong Interchange.
Baka bumukol doon sa baba.
Ha? Hindi tayo makakadaan. So ito na yon. Maraming tambak, tapos ipataas na ng pataas ang tambak dito. Dati nung ako'y dumaan dito, napakababa pa niyan eh. Ay oh. Ang taas na.
Ilalim pa din.
Ha?
May ilalim pa din.
Ganun talaga yan. Tinambak. Ang taas na ng tambak dito.
Dami ano?
Oo. Palipad tayo ng drone dito.
Matapat ka dito?
Mm.
So mga boss, andito tayo ngayon sa S L E X T R four at yan yung Tiaong Interchange. Makikita niyo yan sa ating aerial shots. Tapos ito naman direction na to ay papunta to ng Anastasia. Pupuntahan natin yan ngayon. Gawa ng yan lugar na yan ay tinatambakan na katulad nito. Yan, mataas na. Dati yan ay doon lang, yun lang kalibel ng baba na yon. Pero palibhasa tinatambakan niya ay mataas na ngayon. Tapos ngayon pupunta tayo doon sa may bandaro. Kita nyo naman may mga tambak. Hanggang doon sa Anastasia pupuntahan natin. Tara, let's go. Okay mga boss, ah, silipin lang muna natin itong uh, Tiaong Interchange. Gawa ng yung uh, kinalalagyan natin ngayon ay uh, parte na yan ng papunta ng Package D. Makalampas ng Tiaong Interchange, uh, direction papunta ng Lucena City. At ito ngayon po yung uh, Tiaong Interchange na halos ay matapos-tapos na, kulang na lang ito ng mga barrier. Tapos eh, yung mga karagdagan pang mga kailangan dito.
At uh, inikutan lang natin para may idea kayo kung nasaan tayo at ano ang kasunod ng ating ibinablog. Ito nga pala ay may vlog ako. Puntahan nyo na lang po sa ating uh, huling upload bago itong video ito.
So ayan, iwanan na natin itong lugar na to. Yung nasa likod natin ay Tiaong Interchange at ito yung papunta ng Anastasia. So babaybayin natin to mga boss, at sadya namang mapapahanga tayo dito sa lugar na to. Gawa ng dati, ito ay ah, tubig, taniman ng palay dito sa may malamig, Tiaong Quezon. Pero ngayon, expressway na siya. At mataas na yung tambak at patuloy pa rin tinatambakan. Ah, napakarami nang naitambak dito. Grabe itong uh, expressway na to. First time sa Tiaong Quezon, bagamat ang ating gobyerno ay marami nang nagawang expressway. Diyan sa may Cavite, yung Cavitex, sa N L E X, S L E X. Ito nga sa may Cavitex eh, mapapahanga pa, mapapahanga ka. Parang katulad din nito dito sa Quezon. Ah, four lane din lang. Tapos eh merong hati sa gitna. Ito yung mga bahay na malapit sa expressway na nadaanan. Siguradong pagkayan ay na nataasan na ay mabubulabog pagka ito ay marami nang nadaan. Ayan. Hindi ito palaruan. <laughs> Kalupit. Hindi. Dapat naman pagka ganitong linggo, pabayaan na nila. Hindi palaruan. Alam naman yan ng mga tao dito. <clears throat> Huwag kayo, huwag kayo masyadong mahigpit. Nakuha nyo na nga yung ano eh, yung lupain dito. Mga ganitong panahon, linggo, pabayaan nyo na. Diba? Tama ba ako? Tama ako. So yan, merong bata dito nagbabike. Ayan nyo na yan. Wala namang pasok eh. Pwede kaya tayo dito? O doon tayo nag-ano. Diyan tayo nagogoto. Masarap yung goto dyan. Shoutout nga pala kay ate. Siguro nanonood si ate ng ating YouTube channel. Eh, pag mapanood mo ito, ate, ay sa susunod na punta ko diyan, ilibre mo na ako sa iyong masarap na guto.
So yan, hanggang dito ay may tambak na, napakalayo na rin. Silipin nga natin ulit, lingunin na natin pabalik yung ating pinanggalingan. Yun o. O, layo na natin. Tapos eh, malapit na tayo dito sa tumataas sa tambak na to. Hanggang dito to eh. Kanang hindi pa nila matibag yung ano. May irrigation kasi dyan ay yun ang magiging kailangan magawan muna nila yun ng ano, culvert. O malagyan ng culvert. Dami kasing naliligo doon. Parang katulad ng ginagawa nila dito. Meron dito ano eh, uh, irrigation din. Yung ano, galing ng Villa Escuderong tubig. Tubig. Yan, ito, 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 ito. Maganda ang tubig dito. Yan, galing yan ng Villa Escudero. Yan o. Nilagyan lang nila ng culvert yan sa ilalim. Ano, lakas ng tubig na yan. Daming naliligo, mga dinaanan niyang ano, mga dinaanan niyang lugar, nililiguan yan. Kaya bago makarating din yan, yung mga libag na natanggal doon sa mga naliligo doon ay nagkasabit-sabit na sa mga, anong tawag doon, sa mga damo-damo. Ayan, kaya malinis na uli yan. Oh, grabe ang tambak oh, ang dami. So hanggang dito lang to mga boss. Dito sa may Barangay Lalig, Tiaong, Quezon. Tapos ang karugtong niya ay doon sa kabila na yon. Kita nyo to, gawa ng ito ay irrigation. Ayan o, irrigation yan. Kaya hindi pa natuloy dito, marami ding naliligo dyan. Tapos yung ano doon sa kabila doon, yun yung kabila na yun, yun yung S L E X T R four. So pupuntahan natin yon, dito tayo dadaan sa lugar na to. At uh, dito nagtatapos ang ating vlog. So ayan, yun yung dinaanan natin, napakalayo na at saka mahaba. Tapos eh dito na tayo dadaan. Wala na kasi tayong dadaanan dyan. So maraming salamat mga boss sa panonood ng video ito mula dito sa S L E X T R four, uh, Barangay Lalig, Tiaong, Quezon. Maraming salamat po. At uh, please subscribe and share na din po. Bye bye.